So hello mga kumarites! Medyo masama ang lasa ni Mami Loy nyo kaya naman hindi muna tayo mag-i-intro.
Siyempre.
Siyempre itong video na to ay nung nakaraang panggabi ko pa. So yun, hindi ko alam kung bakit sumama yung pakiramdam ko mga kumarites. Bago naman ako umalis kahapon ay kumain naman ako ng kanin.
Bago
Tapos nung nasa trabaho na ako, wala pang break time, sumakit na yung tiyan ko. Hindi ko alam kung masusuka ba ako o matatae.
gustuhin
Gustuhin ko man sumuka pero pinipigilan kong magsumuka. Tapos nakadalawang balik pa ako ng CR noon. Sabi ko kasi baka pag nailabas ko ay mawawala na yung sakit ng tiyan ko.
tapos
Tapos lumapit sa akin yung katrabaho ko na masama din yung lasa niya tapos nagsusuka siya. Sabi ko baka nagkabatian kami. Kasi ganoon na rin yung nangyari sa akin noon na nagkabatian kami ng isa kong katrabaho. Tapos yun ako nagtatae siya naman suka ng suka.
tapos
Tapos yung feeling na ang lamig-lamig ng buong katawan mo. Hindi talaga ako makatrabaho ng ayos pagka ganun, feeling ko himatayin ako. Ay sa bigat kong ari baka walang sumalo sa akin, char. Eh di yun, naglawayan nga kaming dalawa pero hindi pa rin nga nawala yung sakit ng tiyan ko. Tapos siya ganun din, hindi rin nawala yung pagsusuka niya. Ngali-ngali ko talagang hilahin yung oras ng uwian para makauwi na ako. Gusto ko kasi pagka may ganitong nararamdaman ako eh gusto ko nakahiga lang ako sa bahay. Nanghiram na nga rin ako ng pamahay doon sa katrabaho ko at nilagay ko sa tiyan ko para mawala pero hindi pa rin. Pero syempre nagtatrabaho nga tayo noon, eh diretso pa rin yung trabaho kahit masama ang lasa. May baon pa nga akong tinapay at chichirya pero yung chichirya nga lang yung aking kinain. Kasi feeling ko pagka nagtinapay pa ako eh baka isuka ko lang. Ang sarap pa man din ng baon kong tinapay, gardenia na may palamang peanut butter. Tapos bago nga ako umalis kahapon, pinabaunan pa ako ni Muda ng bibingka. Baunin ko na lang daw kasi nga natatamisan siya. Kaya naman ayun, kinuha ko na para maibaon. Pero ang ending nga ay parehas ngang hindi ko nakain.
pero
Eh di ang ginawa ko nga ay bago nga mag-uwian, iniwan ko na lang sa locker para hindi ko na nga bitbit pa uwi. Hindi naman siguro agad-agad masisira yun para hindi na ako magdala ng tinapay kinabukasan. Pero ang ending nga ay hindi nga rin ako nakapasok ngayon dahil nga ganun pa rin yung pakiramdam ko. Wala nga sana akong balak mag-edit ngayon at ayoko nga sana din mag-upload pero syempre meron din mga nagsusubaybay sa atin. Syempre alam ko kahit naman hindi tayo sikat na vlogger, eh, meron pa rin mga sumusubaybay nga sa atin. Kung ano na ba ang nagaganap sa buhay ni Kumarites.
kung
Baka nakukulangan lang tayo sa milk tea niyan dahil hindi na nga tayo nakakatikim, char. Ngayon pa namang araw, eh piyestahan nga dun sa pupuntahan ng aking asawa. Tapos sinamudra naman, eh graduation naman ng aking pinsan. So ayun, handaan din nga yung pupuntahan nila. Congratulations nga pala sa pinsan ko na si Ella.
Graduate
Graduate na nga pala siya bilang engineer. Magte-take na nga lang siya ng exam para officially engineer na nga at meron na nga sa pamilya namin na engineer. Kaya ang ending mga kumarites, ako lang ang tao dito sa bahay. Wala akong kasama habang nagbo-voice over ako dito.
to.
Tapos ang lakas-lakas pa ng ulan kaya naman ayan, tamang higa na lang ang person. And ayun nga, alam ko naman sa sarili ko kung kaya kong pumasok o hindi. Kaya naman ayun, nagsiklib na lang ako ngayong araw. Kanina nga pagkadating na pagkadating ko pa lang dito sa bahay, eh bumungad na agad si Mudra sa akin.
Nilawayan niya nga agad ako dahil alam niyo na malakas ang balis ni mother. Pero kahit nga nalawayan niya na ako, eh ganun pa nga din ang pakiramdam ko. Nakatulog nga ako ng maaga, siguro alas 7 tulog na ako. Tapos pagkagising ko, nilagyan ni Mudra ng langis na pamahid yung aking tiyan. Hindi na masyadong masakit pero feeling ko nasusuka pa din ako. Tapos kahapon nga din yung pamangkin ko na si Basti, eh masakit nga din daw ang tiyan tapos nagsusuka. Wala daw tigil na ganun kaya naman ayun sinugod na nga nila sa ospital at ngayon nga ay naka-confine.
Tapos yung kapitbahay naman namin ay yung anak ay ganun din.
Tapos sabi daw ng doktor na nagtingin nga daw sa pamangkin ko ay uso nga daw to. Siguro nga ay sa mga kinakain natin. Pagpasensyahan nyo na nga at ang video natin ay hindi nga related sa sinasabi ko. Yung sinasabi ko kasi yun nga kasi yung latest. Tapos itong video na to eh nung nakaraan pa nga yan. O edi shortcutin na natin. Nagsangag pala dyan ako ng kanin tapos nagprito na rin ako ng itlog at saka yung tulisang pugot. Tinimplahan ko na nga rin ng barley itong aking asawa dahil nga ayan yung kanyang almusal ngayon. At dahil nga maitim na yung puwet ng aking kawali, eh nilagyan ko nga ng pamahid para nga medyo pumuti-puti. Pero ang ending nga ay napagod nga lang din ako sa kinakukuskus pero pumuti naman kahit papano. At pagkatapos ko nga makuskus yung puwet ng aking kawali, ay nagluto naman ako nitong pancake na almusal naman nitong aking anak. Mas maganda nga sana kung non-stick yung ating pinaglulutuan nitong pancake, no?
Last
Last year pa nga naka-add to cart sa akin yung isang set ng non-stick pan. Pero dahil nga hindi pa nga priority, eh naka-add to cart pa lang muna. Malay mo this year eh mabili na natin yung isang set. Marami pa nga sana akong gustong bilhin, yun nga lang eh malaki pa yung utang natin sa ating pay later. Next year pa nga ang tapos nun. Kaya ayun, kapag ka nga nag-order nga ako ngayon, eh cash muna. Ay nako, habang nagbo-voice over ako dito, maantak na naman tong tiyan ko. Hindi ko talaga maintindihan itong nararamdaman ko, grabe. Hindi ko baga alam kung ako'y nababati o ano. Kagabi nga ay nakadalawang CR na ako, ngayon nga ay nakadalawa na din. Medyo muntik-muntikanan pa nga masunog itong ating pancake. Ay nako, mas pinili ko nga muna mag-sick leave ngayon at baka magganito pa ako sa trabaho ay mahirap na. Ang hirap kasing manarbaho kapag kami nararamdaman. Pangiwit-ngiwit na nga lang yung ginagawa ko kahapon dahil hindi naman tayo pwedeng tumigil sa pagtatrabaho. Ay siya, tuloy ang balot. Pero kahit naman nga ganun, eh, naka-output nga din naman kami. Ay aba, nakapag-OT pa nga ako noon. So ayan, nagsaing na nga din ako at nagluto nga nitong aming ulam na sinigang.
Tapos
Tapos ito nga niluto ko noong nakaraan na creamy spaghetti, ilalagay na nga lang natin dito sa pinggan tapos ilalagay natin dito sa air fryer. Nasira na kasi mga kumarites yung ating microwave na Fujidenzo na matagal ko na nga rin gamit. Sa ilang years ko nga nagamit yun nung dalaga pa ako, ay ngayon nga lang bumigay. At dahil wala pa nga tayong pambili, di ayan sa air fryer muna natin iinit. At habang iniinit ko nga yung almusal ko, eh ayan, kinuha ko nga yung bagong biling bag ng aking anak tapos ilalagay na natin itong mga notebook. Mas inuna ko nga bilhin itong mga notebook dahil sigurado pag malapit na ang pasukan, eh tataas na ang presyo niyan. Sa MNCT ko nga ito binili at 32 pesos nga ang isa. Maganda na rin kasi yung quality niya at makapal. Ang binili ko lang naman kasi ay yung mga pangunahing kailangan niya sa school kagaya ng ballpen, notebook, ruler, mga lapis, marker, yun lang naman yung mga binili ko. Tapos itong pencil case nga eh, hindi ko na nga ito binili dahil nga ito yung nakaraang ginamit pa niya. Okay pa naman to at pwede pa naman gamitin. Kaya inayos ko na nga dahil wala namang ibang mag-aayos nito kundi ako.
Tapos yung pinagalisan nga ng pencil case ay napakadaming ballpen na hindi naman ginagamit nitong aking anak. Kaya ang ginawa ko nga ay tinesting ko nga lahat at yung mga nasulat pa ay itatabi natin. Yung iba nga ay mga tinanggal sa bahay, kaya naman naman talaga. Tapos yung mga hindi na nga nasulat ay itatapon na nga natin sa basurahan at pampakalat laang dito. Itong aking anak nga ay mahilig ang bumili ng ballpen. Ay Diyos ko, nakakailang ballpen. Yung iba nga hindi pa nauubos, nabili na naman. At yun ngang ibang tinry ko, iba-iba pa nga ang kulay. Ay itong aking anak naman ay pagka nga hindi na natin tayo, hindi naman maalam magtapon sa basurahan. At yan nga mga hawak ko, ayan pa yung mga goods pa at pwede pa nating magamit. Tapos ayan namang nasa lapag, ayan naman yung mga hindi na nasulat. May mga nakita pa nga ako ditong eraser na hindi pa nga gamit. Kaya ayan, ilalagay nga natin sa pencil case at pwede pa nga niya yung magamit. At habang nag-aayos-ayos nga ako dito, eh maya-maya nga'y nagising na nga itong aking darling at kakain na lang yan. Ay nako, senyoritong senyorito talaga. Kailan ko nga din kaya mararanasan, nagigising na lang ako eh kakain na lang. Pero sa bagay, hindi ko na rin pinaghahanapan yan dahil nauutusan ko naman. Kaligayahan na nga lang din natin mga nanay ang pagsilbihan sila. At yung aking anak naman ay nakaredy na nga rin yung kakainin niya. Inaantay na nga lang din na magising siya. At habang iniinit ko naman yung almusal ko ay nagwalis-walis nga muna ako dito at nagayos-ayos nga ng mga kalat. Ang dami kasing mga nakadagmang sa lamesa na pwede naman ang itapon. Minsan kasi sa pagod ko na nga sa trabaho ay hindi ko na nga ito maasikaso.
Pon.
At dahil ngayon nga ay sinisipag nga ako ay lahat nga ng hindi ginagamit dito itatapon na natin sa basurahan.
At
Yung aking anak naman ay ang hilig magtabi ng Mountain Dew, yung plastic. Ewan ko kung anong gagawin ng batang yun dito pero itinapon ko na. Tapos yung mga bote ng ketchup, tapos Mang Tomas, nandito pa sa lamesa ay wala ng mga laman. Husto lang naman sila sa gamit ng gamit pero pag wala ng laman ayaw bagang itatapon na. Kaya nga ang ending, mga wala ng laman pero mga nakadagmang pa dito sa lamesa. Kaya naman ayan, pinagtatapon ko na nga rin. Itong sopa namin ay ang liit-liit na nga pero Diyos ko, napakadaming dagmang lagi. Kada ay mismo nga ay maya-maya meron na naman mga nakalagay dyan. Hindi mo nga alam kung saan mga nanggagaling. Pinunasan ko na nga rin itong lamesa dahil marami din mga tulo-tulo.
At
Tapos na nga mag-almusal itong aking darling at yung pancake nga nitong aking anak ay tatakloban ko na nga lang dito sa lamesa. At pagkatapos niyan ay nagwalis-walis nga ulit ako dito sa mga ila-ilalim. Kung mapapansin nyo talaga mga kumarites, ay maliit lang talaga tong bahay namin. Kaya madali nga lang din linisin. Pero mga kumarites, pagka nagkaroon nga tayo ng sapat na ipon, eh syempre gusto ko rin naman palakihin itong bahay namin.
Pero
Pero syempre dadating din tayo dyan, hindi pa lang ngayon. Ang kulang na nga lang talaga ay pera. At pagkatapos ko nga magwalis-walis, eh nagtimpla na nga rin ako nitong aking iinumin na barley. Halos inaraw-araw na nga namin ito at ginagawa na nga namin kape ito sa umaga. Kaya ayun, nababawasan nga ang pagkakape natin. Masarap naman talaga kasi mga kumarites itong barley, lalo na kapag lalagyan mo ng gatas at konting asukal. At ayan, sa air fryer ko nga lang pala ininit itong ating creamy spaghetti at mainit na. Yung makapal nga na pinggan ang inilagay ko para hindi matunaw.
yung
Itry nyo nga din ito mga kumarites, yung spaghetti nyo ilalagyan nyo nga ng white sauce, masarap promise. Ang sarap nga ng kain ko dyan at naubos ko nga yan. Tapos samahan mo pa nga nitong mainit-init na barley ay talaga namang solve na solve.
Tapos sa mga nagtatanong po, nag-switch na po ako sa Hickory at hindi na po Beauty White ang aking iniinom. Nahiyang na nga din ako dito at nagte-take nga ako ng dalawang capsule nito tuwing umaga. At yun lang naman, mga kumarites, ang ating ganap for today's vlog. Thank you for watching. Bye!